Hello guys! So ngayon po ay
Hi!
kakano po tayo. So ako po yung nagsasagwan dyan sa harap.
Enjoy!
Tingnan niyo naman po, hindi marunong.
Where are you going?
Tsaka yung nasa likod ko naman, hindi rin nakatingin kung saan ako nagsagwan. <laughs> Kaya magkabilaan kami. Ayan. Tingnan nyo naman guys, first time pong makaganyan-ganyan. Malapit po ako sa dagat. Pamilya ko, malapit po kami sa dagat sa Pilipinas. Hindi ko po na try ang ganyan. Dito lang po yan. So, yan. Nakakatuwa lang po kasi tawa lang tawa. Hindi kami magtugma ng nasa likod na nagsagwan. Kaya hindi alam ng <laughs> kano kung saan pupunta, di ba? So yan, tawa lang ng tawa. Kaya yan, wala akong nagawa talaga. Hindi talaga ako marunong pagdating sa mga ganyan. Tapos, ang malala pa dyan, pag tataob yung kano, hindi pa marunong lumangoy. Kaya, yung ano na lang, nasa lubong namin, sila na lang umiwas. Hindi talaga marunong. Wala talaga akong silbi sa mga ganyan, guys. Tinatry ko lang kung ano ang magiging feeling, experience. So, in-enjoy ko naman siya. Tuwang-tuwa ako. Tawa ng tawa. The whole time na nandyan ako. Tawa ng tawa talaga. So, yeah. Tingnan mo naman ang ginagawa ko. Isang ano lang. Sa isang <laughs> nasa isang area lang ako nag-ano. Oh my God. Dapat pala ganyan, oh. Oh, dapat sabay kami, oh. Ayan, tama. Sabay kami, guys. Ayan, may pakaway-kaway pa yan. Ayan, guys. Bumalik kami sa may ano. At saka, pumagitna na ako kasi wala talaga akong silbi. Hindi talaga kami magka-coincide ng nagsasagwan. Yung pala nagsagwan, yung nasa harap at nasa likuran ko, mag-ina po yan sila. So, ang galing nila. Na-experience na daw nila yung ganyan eh. So, ako lang ang hindi pa. So, next time, pag mag-try ulit ako, alam ko na at least paano ang gagawin. <laughs> Ay, nako guys. So, Yan, kung nagustuhan niyo po ang ating video ngayon, mag-like lang po kayo. At please subscribe to my channel, guys. Thank you everyone. So I will take this opportunity pala to thank everyone for watching my videos and to all my subscribers, guys. Nakatulong po ang pag-watch ninyo sa aking mga videos at ang mga subscribers po. Tutulungan ko po ang aking pamilya doon sa Pilipinas dahil dito sa pag-YouTube. So, maraming maraming salamat po sa inyo, guys. Once again, if you like our video, like and subscribe. Thank you everyone. So, yan guys. O yan. Walang nagagawa talaga si Judybear. Hindi talaga marunong pagdating sa ganyan. Wala talaga akong kaalam-alam. So, yan.
Here's the kayaking area up there.
So, yan lang guys. So, yan. Napakaganda ng panahon na to.
Yeah.
Mga 1st of June po ito nang nag-aya po yung kaibigan namin na pumunta ng beach. Yung beach po dito ay lake. Wala po talagang beach dito sa Canada, guys.
Enjoy, Judy Bear.
Kaya pag ganyan sa summer, tuwang-tuwa na po.
So it's nice afternoon.
Tuwang-tuwa na po ang mga taga-Canada kasi makakalapit na sila sa lake, magsuswimming, diba?
Relaxing water.
At mga ganyang events. Kasi hindi po yan magagawa the whole year.
Yeah.
Kasi diba may 4 seasons dito. Pinakamalala yung winter season. So yan, ini-enjoy po talaga ang summer dito. Tinitreasure po talaga yung summer dito. Kasi doon na magagawa ang pwedeng gawin na hindi pwede magawa sa winter time. So yan. Nakakatuwa lang. Masarap palang mag-ano-ano. Basta marunong ka, masarap mag-ano. Masarap magsagwan. Nakaka-refresh. Yeah. Yan guys. Thank you everyone. God bless. Thank you. Bye-bye.
Ayun guys, natapos din ang aming <laughs> natapos na. Di marunong magsagwan. Yun oh, yun mga nag-ano. Ay, naka-experience din na.